Morning! Hanggang good morning lang ako. Finally. Come with us! Okay, so may dadaanan lang tayo saglit. Kasi syempre pagka-travel tayo is may kasama yan talaga na. Time check, it's 11:27 and 28 na. And pupunta mo, nandito tayo ngayon sa Petron. Yes. And mag, ano lang tayo. Papa-load lang tayo ng RFID. Load lang.
Load din kami ng Chatime.
Hindi nakakain, magcha-chat time na lang ako.
Same here, sweep. Ito ba yan?
Auto sweep the RFID.
Baka sandwich chat time.
Eh, itanong natin kung anong kailangan dito banda pala. Tanong muna natin. So, we're here sa Petron. Petron something. Yung maraming ano, oh, ito yung maganda pag nag-travel.
Nasa na yung pabango dyan?
Ayan, pabango. Ito yung maganda pag nag-travel.
Eh,
<laughs> Oh, let's go! Ay, ang init. Okay, so magpapaload dapat kami. Kaso lang, hindi available. Down yung system. So, magiging negative lang daw.
Wala, paano yun?
Magne-negative lang daw doon. Makakalusot pa rin tayo. Nice. Let's go. Ice cream daw.
Oh yes, we're out. Ay, ang init! Napakainit! Buti na lang mainit ngayon, ano? After ng bagyo, uminit na ng ganito. Thank you, Lord. How are you guys?
Yum.
May nakalimutan kayo.
Happy birthday!
Happy birthday!
Wala talagang pagbabago tong pamilyang to. Ayan pa rin. Maggutom o busog, <laughs> ganun pa rin talaga. Happy birthday, Mamang! We love you, Mang. I love you. Happy birthday, Papang also. Love you, <laughs> Papang.
Grabe yung... Ay, sorry.
Okay, so tingnan natin kung makakalagpas tayo dito kasi down daw yung system nila kaya hindi tayo makapag-load. Kinakabahan naman ako. Ikaw, Dad, okay ka lang? Hindi ka kabahan? <laughs> How about you guys?
Kasama ko naman kayo eh.
Ay!
Pag nakontempo ko, kasama ko na.
Hoy! <laughs>
Kasama pa rin kayo.
Hindi naman contractor yung daddy ko eh. Yung daddy ko. <laughs> Piano anak ng contractor.
Saan?
Load, load.
<laughs>
Hoy, di niya na ako tinitirahan yan. Sasabihin niya na naman, auntie na lang yan, auntie na lang yan.
Bilang kamay yung kailangan ko.
Shut up.
Sir, sabi
Boss, hindi daw ako makapag-load. Walang system.
Happy birthday, Mamang! <laughs> Ay, hindi sila sumasali. Oh, hang, oh.
mukhang uulan na.
Buti uminit ngayon, hindi umulan.
Kailangan baka makatapos na yan.
Pero parang
Kung ano naman de.
paulan, ano? Wow, ang ganda naman dito. Mag-green. Ah, dito na tayo sa pinakasulok-sulok.
Bibisitahin mo yung property.
Uy, ang ganda ng sound. Naririnig niyo? Yun, oh. Wow.
Ano nang God?
Dulong-dulo sila.
Okay, update lang. Nasa, ano na kami, sitio. Sitio, ano yun?
Hello, man.
<laughs> Joke lang. <laughs> Tinatakot ko si Jansen. <laughs> Time check, it's 2 o'clock PM and we're still on the road. <laughs> On the road? <laughs> We're still here!
Ay, Hindi, dun sa may gasolinahan. Eh, sa may
Hmm.
Hindi pa namin nahanap yung pupuntahan namin.
gasolinahan kanina. Dun.
Roadtrip nga, di ba?
Saan? Yung kanina yung may go-kart.
How are you, Achi? Antok.
Doon.
Sa kabila yun.
Kaya nga, dun tayo. Uy, ano? Nabali na lang.
Nobody, nobody but you.
Oo nga, huwag mo na i-waste yung ano mo doon.
Paano na car sick silang lahat? <laughs> Ay, hindi kasali yung isa dyan.
Sick lang siya.
Sick lang siya. Ah, na love sick.
It's okay.
Charot. <laughs>
Merienda.
Pancake house na lang oh, para walang away. Panig na panig.
Ano kayo? Ito muna tayo saglit. Kainin natin tong itlog na dala ko. <laughs> May dala. Ready ang mami nyo.
Uy, oh, may ano. May...
May water pa.
Eh, may Krispy Kreme.
<laughs>
Chansen, ang ingay mo. Like, ang ingay mo.
Huli ka, Balbon.
Ang ingay mo, Chansen.
Uy, may Miniso, oh.
Alam nila yung boses. Huwag ka na magtago.
Anong gagawin dito?
Ganda dito.
Wala.
Mag-shopping.
Sa kabila yung mga magaganda, hindi naman dito eh.
<laughs> Uy, maganda din dito, ah. Ayan, may parking isa.
Pizza.
Ha?
Pizza.
Wala naman, hindi naman tayo bababa dito.
Benjamin Pato.
Ang galing eh. Ayan, oh. Ah, marami pala din dito.
Huwag mo pa ba?
Uy, pasok ba tayo dito, Daddy? Kasya ka ba?
Hindi.
Ganda.
Ano ba yun?
Uy, oh, shawarma.
Ay, inasal! Wow, masarap yun inasal.
I think mas madami sa Nuvali na something.
Basket. It's a sign! Ay, kasi bonjour.
Ayaw nga.
Sarap, oh.
Umikot lang talaga kami. Inikot lang kami. Ngayon lang kami nakabalik uli dito. Thank you, Daddy.
Pero tayo ulit bukas.
Cafe France pa dyan.
Kahit saan talaga to si Jollibee, nakangiti siya.
Yan, oh.
Parang nagpahiko sa Jollibee.
<laughs> Nagpahiko si Jollibee.
Every day I love you for each day.
Huwag ka na kumanta.
Mukhang uulan na siya. So, buti na lang may jacket si Aihia para mahiram ko. Tet, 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 tet. Ganyan ka, be.
Ay, grabe yung ano.
Every day I love you.
Yung video si Mom.
Happy birthday.
Oo.
Eto may oh, pwede kang mag-boat dito.
Kanina.
Ah.
Dadala ka sarili mo.
Bumaba ka dyan. Wala naman nagbabot.
Magdadala ng sariling boat?
Hello, scuba dive.
Wow. Pero asan yung ano, asan yung pwedeng sakyan dyan? Umulan na! Naku, umuulan. Umuulan na.
Park lang talaga tayo.
Pinag-park lang kami dito. So, yan. Ito na. Nag-start ng umulan. May bagyo pala. Okay. Uwi na tayo. Maybe next time.
Ganun ay niya. Ganun magpaalam ah. Hindi, paano? Hindi ganun ah.
So, paano? Guys?
Back to base.
<laughs> Magbabayad lang tayo ng parking dito.
Pero umaraw.
Nagpuntang para mag-parking.
Thanks.
<laughs>
Mami, yung iced tea ko inuubos nila.
Uy, pero ang init oh. Look, oh, uminit. Oh my gosh, uminit. Pero ang lakas, pero naulan.
Ang dami naman ng inom.
Oh. <laughs> Press 1, 2. Isa pa. 1, 2. Uy, walang green. 1, 2. Ay, ganda nga pag may green. Ready?
Candid, candid, candid.
Candid, candid.
Mag-usap lang tayo.
Barbie.
Candid!
Candid, candid.
Dapat pa, ah, ang galing ng ano, ang galing ah. Candid! Candid! Candida! La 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 together.
Okay na.
Pangit ko dyan sa vlog ni Mami.
<laughs> Nga pala may vlog.
Hindi tayo kita dyan.
Ay! <laughs> Okay, so umuulan na siya, kaya hindi na kami makakababa <laughs> dito. Nag-picture-picture na lang sila dito.
Wala. Oh, ano ginawa mo chance eh?
Stranded tayo dyan.
Wala.
<laughs>
Wait, kayo muna, Daddy, me.
Napakasaya ng araw na to, no? Nagpark lang <laughs> tayo dito, tapos pa-exit na tayo kaagad.
Hindi nagsisignal to oh.
Nagulat ako. Exit na tayo kaagad. Bayaran natin ang egg. <laughs> Okay, so nawala naman yung ulan, kaso lang baka mamaya malakas daw ang buhos ng ulan mamaya. So uwi na tayo. Nagpark lang tayo <laughs> dito. Nagbayad lang ako ng 30 pesos. So we are here in Nuvali. Nuvali? Nuvali? Di man lang tayo, alam mo, wala lang. Di man lang tayo nag-umapak. <laughs> Hindi man lang tayo nakababa. <laughs>
Mukhang sa Shell pa ako iihi.
Okay, andito yung egg ko. <laughs> Ayaw balatan ni Bronze.
Ba't kasi hindi hinugasan yan?
Lalamig kasi kung huhugasan ko.
Basta na lang.
<laughs> Oh, balatan mo na, Bronze.
Sa airplane.
Bronze! Dali na. Balatan mo na. <laughs> Balatan mo na, darling. <laughs> Oh, bibigyan kita 1,000 pag magbalat ka.
Kailan?
<laughs> Okay, so andito lang tayo sa may... Ano to, de? Shell? Petron. Andito lang kami ng daddy. Silang tatlo lang ang umalis. May ano lang, kailangan dito. Anong gusto mo? Chicken burger? Anuhan na lang. Balatan kita ng itlog.
Ayun, sige.
Itlog?
May pula.
Ay, wala. Bawal yun. Finally, mahalin na rin ang aking itlog. Pinaghirapan ko yan. Ayaw nila kainin. Pinaghirapan kong pabaon sa kanila yan. Here's my itlog. Masarap kaya to. Balatan ko rin. <laughs> Pagdating nila, mangangamoy utot tayo dito sa kotse. <laughs> Tada! <laughs> Amoy utot. <laughs> Pagpasok nila, <laughs> mga <laughs> bawal kasi kay daddy yung yellow, yung egg yolk. So, white egg, white lang ang pwede kay daddy. Just one lang.
Isa pa.
Ito nga. <laughs> Asan na sila? Wala akong naamoy eh. May naamoy ka? Bakit kaya ang itlog amoy utot, no? Tapos kinakain pa rin natin. <laughs> Daddy, mas maliit na yung mukha mo kaysa mukha ko, Daddy. Tingnan mo, oh. Kahit lumayo ako sa camera, oh. <laughs> Suplado.
Sino?
Asan sila?
Saan ba ako?
<laughs> Sabi ko na nga ba? <laughs> Asan na sila? <laughs>
Ano?
Sabi ko na, tingnan mo, ang gaganda nila, oh. Oh.
Put yarn? Bukas yan! Hindi, bukas mo na hindi. Ba't nabuksan ko to sa akin?
Buksan mo din.
May pa. <laughs> Put yarn.
What's that smell?
Put yarn.
Ano yun?
Geng-geng oh. Bata.
Amoy ano, baby wipes.
Na ano, yung may pinalitan.
Yung pag may baby, oo.
May pinalitan ng put yarn.
Tas green pa yung ano.
Put yarn.
Green yung...
Yun, gusto niya?
Baka sumatyang ko eh.
Yung gusto namin, no, Cafe France.
Yun ang gusto namin na yun. Or Krispy Kreme or Starbucks.
Oo nga. Or coffee bean. May coffee bean dito.
Pa-experience mo lang sana namin.
Magbablog tayo habang
Big.
Beg for it.
Sarap.
Coffee bean and...
Sapat lang.
Kain ko itlog. Mag-itlog kayo. Babayaran ko kayo. Sige.
Ayoko.
May kape tas itlog.
Masaya sila ah. Nakangiti si Daddy, tingnan mo. Ah, parang may pagpupulong-pulong na nangyayari.
Masarap ba sa Cafe France?
Ah! May nakita mo yung lakad ni Daddy?
Ha?
Kita niyo yung lakad ni Daddy?
Oh.
Normal eh.
<laughs>
Pinaloko na tayo niya eh.
Utot lang tayo.
Ba't yan?
Ah.
You want to have coffee bean.
Ano na? May dilim to.
Oo.
Saan? Saan bibili?
Bibilihin natin yan bukas.
Sa ikaw na sa jacket ni Chay.
Saan kayo bibili?
Sa KFC.
Coffee bean.
<laughs>
Saan ba yung coffee bean?
Saan yung coffee bean?
Diretso mo din, di rin namin alam.
I think sa loob niya, no? Sa loob ng yan.
Okay, so finally makakababa din ako at makukuhanan ko rin ng aking outfit.
Daddy, hazard mo.
Hoy! Kuhanan niyo yung outfit ko.
May jacket ako naka...
Sayang.
Huwag na. Hindi.
Hoy, kuhanan mo yung outfit ko. Ah, ay. Yes, finally. Para pa namang umaambon. Guys, pumasok dito. Anong hahanapin nila? Okay, so dito muna tayo sa may pasalubong. Oh. <laughs> Eh, ang dami pala dito.
Ay, naulan na.
Oh, ay, oh my gosh, umulan na.
Naulan.
Is it raining?
Yeah. It's raining. <laughs> It's a prank na naman kami. <laughs> Naulan na naman. So, aalis na tayo kasi <laughs> naulan. Wala na.
So, <laughs> na it's a prank. Lagi na lang pag bumababa tayo, nauulan. Kaya pauwi na tayo. Sana uwi na lang tayo. Nak, mamaya na, naulan, malakas. Bronze talaga, gusto talaga magpaulan. Naku, naulan na nga talaga. Sayang naman tong pwesto na yan. Upo muna ako dito. Ah, di ba? Hindi masasayang yung ating pagpunta dito. Nakaupo din finally.
Lagi muna.
Ah. <laughs> It's a prank! <laughs>
Akin yan.
Sa'yo yan.
Oh, ayun na yun eh.
Ha?
Ayun na eh.
Oo nga eh. Parang hindi na ata tumititila tong ulan ngayon, ano?
Tila pa.
Titila pa ba to? Ah! Oops! Ay, thank you, Lord. Inabot ng ulan, guys. So, it's a prank! <laughs> It's a prank na naman sila. <laughs>
Nagpaulan lang talaga tayo.
O, di ba masaya? Ang galing naman ng alis natin ngayon. Actually, I'm so happy. <laughs> Umulan eh. Wala eh. <laughs>
Yung tubig.
Ah, inom ka ng tubig. Naulanan ka.
Yung tubig lang.
<laughs> Ay, nako.
Sabi ko na eh.
Tapos magsa-stop yung rain. Kailangan natin umuwi kasi pag lumakas ang ulan, may bagyo eh.
Ah.
Bumabaha kasi yung part nitong SLEX. Nakita niyo yung balita na
Hindi ka pa makapabili ng pabango.
<laughs> lumutang yung
Where?
Bakit?
ano?
Redstone.
Lumutang yung sasakyan sa baha. Uy, nakikinig ba kayo sa akin?
Opo.
Okay, so ano na? Uwi na tayo.
Bawi na lang.
<laughs> May itlog pa ako.
Dinner na to, hindi na to coffee.
<laughs> Bibili na lang ako ng chicken, tapos adobohin natin sa...
Okay na yan. Wag lang jokes to go.
Mag-aadobo ako sa house.
Ayoko ng buhok ko. 25 chicken.
25, ah, chicken na naman.
Bibili ako ng chicken! Mag-aadobo tayo, may itlog pa dito.
Hindi kayo mag ano.
<laughs> May boiled egg pa.
Samgyup dun. Me!
Dad, busog.
Me!
Yes.
Ang bango ng ano, ipabango po. Magkano yan?
Sobrang bango talaga. O, gusto
Magkano yan?
Daddy, di kami ganun
ko rin.
2,250 for 3 na pabango.
ka-abis-abusado.
Magkano? 2,250 for 3 pabango. 2, 2, 5, 4.
Oo. Pero mabibili ko lang yun doon sa ano ng
Mahal yun.
Ang daming ganun sa TikTok.
99 eh. Yes.
Pabili mo na lang kay mamang yun.
So, yung bagyo ngayon, super typhoon?
Mm.
Saan-saan yun? Sa anong lugar?
Kaya nga kailangan natin makauwi na.
Oo nga eh. Maulan na oh, malakas na oh. So, saang lugar? Pati dito ba?
Buong Pilipinas.
Mm.
Ay, talaga? Madilim. Tsaka ma-fog siya, no? Dahil sa tubig.
Pwede mong iwan yung ano mo de, ilaw mo.
Siguro dahil sa tubig yan. Malakas kasi ulan. Ang lakas ng ulan dito.
Bilisan mo yung wiper mo de.
Uy. Nabibilisan ba yan? Ay, grabe.
Bilisan mo yung wiper.
Ay, nako. Dapat naka-hazard ka din. Mag-hazard ka na lang.
Kaya mo na sila.
Ay, nawala na uli. <laughs> It's a prank. Ala. Masarap ba yung natikman mo? First time mo na katikim nun. Ako din. Ano masasabi mo dun, Daddy, sa kanina?
Bumili ko pa.
Masarap ba?
Mm.
Tumingin nga siya talaga.
Oh? Tignan mo.
Okay, sige. Ito lang. Sige, akin na. Mabango daw. Ah, mabango nga.
Mabango na.
Akala ko, <laughs> it's a prank.
Okay mo.
Tulog na si ate ma.
Huh? May Coke, may root beer.
Ay, tulog na.
May root beer.
Drive-thru na tayo.
Ano? May root beer.
May decoration na ang SM Bicutan, no? Wow. Christmas na. Ding, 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 ding. <laughs>
Ha? Kasi mas tayo. Parang lamig ka. Ano? Masarap yun.
Tulog si Daddy.
Ilang minutes na
24 hours.
Maganda yun.
Bango niya.
<laughs> Bango?
Ano yan? Masarap?
Ano?
Ano?
Hindi ako nagkakape pero
Okay, so we're back home. Magic lang. Nasa bahay na tayo. And thank you for coming with us, mga love love. Charot. So, ayan lang. Magte-thank you lang kami kay Mamang. And happy birthday, Mamang. We have cakes. Kami na lang kakain para sa Mamang. Para sa ito, <laughs> Mamang. Yan, meron tayong chocolate cake. Meron tayong strawberry cake, and also we have blueberry cheesecake. Oh, sana pala dinamihan na lang natin tong blueberry. Sana blueberry na lang. <laughs> So, ayun. Thank you. Thank you for yung itlog ko. Hindi naubos. Meron pa. So, but anyway, meron na kami para tomorrow. Kaya, humanda kayo. May boiled egg ang kakainin natin for breakfast. <laughs> Thank you for watching and see you on our next vlog. Sleepy na.
Happy birthday, Mamang! Happy birthday to you!
Ay!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Bida-bida talaga.
Happy birthday, Mama!
Kanina pa talaga.
Happy birthday!
May mama.
Happy birthday, Mama!
Mamang, iba-ibang cake ang meron ka, oh. <laughs>